topic natin ay kulubot na kamay. Siyempre, minsan conscious tayo sa ating mga kamay. Nangungulubot na ba? So, merong mga dahilan kung bakit nangungulubot ang ating kamay. Una sa lahat, pag laging babad sa tubig ang ating kamay. Kakahugas, plato, trabahong bahay, pag health worker ka, hugas ka rin ang hugas ng kamay kasi bawat pasyente na lilipatan mo, kailangan naghugas ka ng kamay. Yung mga cooks, yung mga nasa restaurant, syempre yung mga tagahugas ng plato, pag nagluluto, lahat yan nakakababad ng kamay. So, ang nangyayari, nagiging kulubot. At pagbabad ang kamay natin, syempre nawawala yung sibum o yung parang mantika sa balat. Uh, pagtapos nun, kita nyo, kulubot na siya. Ang susunod na dahilan bakit nagkukulubot ang ating kamay ay dahil dehydrated yung mga senior citizen natin tsaka yung mga kabataan. Hindi nabibigyan ng sapat na tubig. So, ang epekto nun makikita sa sa kanilang mga sa kanilang mga kamay tulad nito. So, makikita nyo pag pinindot nyo, kulubot na siya, tapos ayaw bumalik agad, yan ang nangyayari sa kamay ng ating mga senior at yung mga bata, lalo na yung mga nagtatae, kasi nawalan nga sila o nakulangan ng tubig. May mga tao may eksema sa kamay. Common to sa ating mga Pilipino. Nagkakaroon sila ng mga katikati or allergy dun sa sa kanilang kamay. Yung iba nga nagbibitak-bitak pa dun sa dulo ng daliri na yon. Mapula, makati, nanunuyo ang balat, nagsusugat. Tulad din ito ng psoriasis. So kapag may eczema, may psoriasis. Minsan may mga tao may rosacea sa kamay. So mapula-pula, pula-pula din yung kanilang mga kamay. So kasama na ron yung pagkulubot o pag-dry ng kanilang kamay. Yung mga tao may diabetes, uh, nagkakaroon ng mga fungal at bacterial infection. So magkakaroon ng sugat at uh, kasama na rin yung pagkulubot ng kamay doon. Pero ang kalimitang dahilan, lahat tayo, iidad. So pag natin ang edad 30 pataas, uh, medyo tingnan nyo na yung inyong kamay. Kasi nakakalimutan ito eh, hindi gaanong pinapansin. Pero pag tumagal-tagal, magsisisi ka bakit pinaabot ko sa pagkulubot ng ng aking balat sa kamay. So, syempre, ayaw mo namang masabihan na senior citizen ka na agad. Eh, hindi ka pa pala senior. Baka 40 plus ka pa lang or 50 plus, pero dahil hindi mo naalagaan yung kamay mo, eh, mas kulubot ito kumpara dun sa ibang mga kababata mo. Syempre, pag younger skin o nung bata-bata tayo, wala pa tayong 30, diretso yan, maganda. Pero, yung iba, nangungulubot. Kaya makikita mong ganyan yung kanilang kulubot. So, yan ang difference ng bata at kulubot na skin. So, makikita nyo talaga ah uh, may mga folds. Yung iba naman, pag very dry ang air natin or yung sa mga malalamig, may aircon, lalo na kapag ber months na. Kapag nasa airplane tayo, nasa aircon na lugar, yung mga malls, o pisinang sobrang lamig, pwede magkulubot ang ating kamay. Yung mga gumagamit ng kemikal sa kanilang pagtatrabaho. Halimbawa, yung mga nasa parlor, sa yung mga janitorial na trabaho, gumagamit sila ng mga iba't ibang panglinis. Kaya, mas exposed yung kanilang balat sa chemicals. Nakakadry din yon Yung mga naglalaba, Uh, matapang na bar soap, matapang na detergent, matagal nakababa nakaka nakakadry o nakakakulubot ng kamay kapag hindi natin inayos. So, magbibigay ako ng mga tips para gumanda ang ating kamay at hindi tumanda agad. So, simple steps para younger looking ang ating mga kamay. Kasi ayaw naman natin maging kulubot oh. yan, may linya-linya. Ayaw natin ng wrinkled na kamay. Una sa lahat, ang gagawin natin, magmo-moisturize tayo. Ibig sabihin, maglalagay ng lotion o hand cream. Meron talagang mga cream para sa ating kamay. Di ba tayo, isa o dalawang beses lang tayo naglalagay ng lotion o hand cream? Hindi, mas gusto natin lima hanggang anim na beses sa maghapon para hindi mo makikita yung talagang linya-linya sa iyong kamay. So, Meron nga yung mga hand cream ngayon, meron ng kasamang sunblock para hindi mag-wrinkles, tsaka hindi magkaroon ng age spots. Kasi pag-idad natin, nagkakaroon ng age spots, pati ating mga kamay. At para maalala natin na kailangan natin maglagay ng lotion or cream, itabi nyo palagi sa inyo. Maglagay kayo sa bag nyo, sa ibabaw ng lamesa nyo, kung kayo ay nasa opisina, dun sa tabi ng hugasan ng plato, sa tabi ng lababo ng banyo, lagyan nyo lahat yan para pagkatapos tuyuin ang kamay, di ba maguhugas, tutuyuin ang kamay, i-dry mabuti, lagyan agad ng hand cream or hand lotion. Doon sa mga tao na bitak-bitak ang kamay, nakakita po ako noon. Kasi may form of eczema or allergy sila, talagang bitak-bitak doon sa dulo pwede tayong uh, mura lang po ang petroleum jelly. Ilagay sa gabi bago matulog, ilagay yun sa inyong kamay, tapos magsuot kayo ng cotton gloves, yung mga ginagamit sa ROTC, yung ganon. Pwede kayong bumili, marami na hong nabibili nun. Para buong gabi, uh, na mo moisturize yung inyong kamay. So, magsuot ng cotton gloves sa uh. Pwede ang langis ng nyog, pwede ang aloe vera, yung mga cocoa or shea butter, lahat 'yon mababasa ninyo kasi uh, mas mas ano 'yon, mas panlaban sa dry skin, yung mga beeswax, okay lahat 'yon. Ngayon, kung gagamit tayo ng sabon, kung pwede mild soap lang kasi sabi ko nga detergent ka bar soap matapang sa kamay o sa kutis. Kapag magtatrabaho din tayo, yan, yung mga tayo, di ba, talagang produkto natin, um, langis ng nyog, pwede ho at pag magtatrabaho tayo, gumamit tayo ng gloves sa kamay. Lalo na o oh, kung kung laging basa at may sabon ang ating hahawakan. Yung iba para hindi mag-allergy, bago isuot itong rubber gloves, naglalagay muna sila ng cotton gloves. Pero kung may mabibili kayo na may lining sa loob, eh mas mainam 'yon para hindi kayo mag-allergy. 'Yun 'yung uh, yung mga ibang trabahong bahay, paglinis ng mga ng mga bintana, paglinis ng banyo, paglinis ng mga ito lalong-lalo na 'yung mga ginamit nating pinagprituhang mga uh, pots and pans natin. Nako, ang hirap niya, matagal talagang nakababad 'yung ating kamay. mag tayo. So sa ating gawain bahay, gumamit tayo pati gardening, mag-gloves so kayo para mapangalagaan ang inyong kamay. Merong mga nabibili na pang exfoliate kasi pag nag exfoliate tayo mga 3 times to 4 times a week, matatanggal yung dead cells doon sa ibabaw, uh, papalit yung uh, baby cells na tinatawag o baby skin. So, makakakinis din yan. Merong mga ready-made pero kung, kung hindi kayo makabili, pwede na ho yung ginagamit ninyong olive oil na pangluto. Lagyan nyo lang ng asukal na puti pagsamahin nyo, yun ang pang-exfoliate nyo dun sa inyong kamay. Makita nyo, magandang ang magiging resulta. At syempre, kung gagamit kayo ng tubig sa gripo, wag ho yung mainit. Yun kasi yung nakaka-dry ng balat. So doon sa mga mahilig gumamit ng hot water, wag po. Kung pwede yung tap water lang or yung maligam-gam lang na tubig para hindi madry ang ating skin. At syempre, gusto natin, iinom din kayo ng tubig, 8 to 12 glasses. Kasi pag dehydrated kayo, kulubot talaga ang mangyayari sa ating balat. Ano naman ang kakainin? Gusto natin maraming prutas at gulay kasi nando ng carotenoids. Tapos, vitamin C. Para sa, ito lahat para sa magandang balat carotenoids, vitamin C, iron, vitamin E, vitamin B12, vitamin A. Yan, para sa balat lahat yan, para gumanda yung ating balat. Ngayon, um, kung talagang worried na kayo at sobrang kulubot na dahil napabayaan natin yung ating kamay, pumunta po tayo sa dermatologist, yung mga dermatologist mula sa Philippine Dermatological Society pwede silang magbigay ng lotion. Yung, yung iba nila, yung dermatologist natin, lotion na may retinol, i-re-reseta nila or meron doon sa clinic nila or yung lotion na may glycolic acid or pwede silang magsabi ng mga light chemical peel, laser treatment. Kung may age spots naman, pwede laser, chemical peeling, microdermabrasion, yung mga skin lightening creams and lotion. Pero sila po yung magre -reseta. So kailangan sa derma talaga tayo magpapagamot. So sana po uh, gumanda ang ating kamay pagkatapos kong magbigay nito mga tips na 'to. Maraming salamat po.